Hello mga guys, at tayo ngayon ay magbabalat ng patola. Patola. At ito ang ulam namin ngayon tanghalian. So guys, para mapadali ang pagbalat ninyo ng patola, ganito ang gawin natin. Hiwain natin. Yan, nakikita ninyo, hinihiwa ko na yan. Yan mga guys. Para mapadali, kasi kung ganito ang pagbabalat natin, ganito, ay ang hirap na kakain yung laman, parang wala nang matitira. Kaya ganito guys ang gawin natin. Putol-putulin muna natin yan. And then, kuha po tayo ng kutsara. Ayan, guys. Ganituhin natin. Oh. Ayan. Tusok. Kit. Kit. Ayan. Nakikita ninyo ang dali-dali. Oh, di ba? Oh, oh. Ayan. Oh, panoodin po ninyong maigi at ng ano, hindi kayo mahirapan. Hindi pa kayo mahihiwa ng kutsilyo. Oh, ito lang. Dulo ng kutsara. Ayan. Ayan nga, panoodin po ninyo ha. Oh. Taran! Ang dali, di ba? Ah, ayan, ang dali, oh. Ha? Oh. Dali. Kahit oras na po kayo magluto ng ganito, dali lang magbalat. Ah, 1 kilo po yan, pero titira ko yung dalawa. Kasi sobra naman ang madami para sa amin. Ah. O, diba? Panoorin yung masyado.
Si Angela lang bibilang ko na mamaya. Ba't ka umalis? Kumakain tayo.
Ayan. Oh. Ito din na. Ayan, ayan, ayan. Nakita nyo, ha? Mga guys. Ayan. O, ganun lang po ang pagtatanggal natin, ha? Para mapadali at di kayo mahiwa ng kutsilyo, mga guys.
Mga beshi, ay meron tayong gagawin. Kita nyo, wala si Mickey. So, ibig sabihin,
So guys, ayan. Tapos na po ang aking pagbabalat ng patola. So, tayo ngayon ng bawang. At para po natin igisa sa sotanghon. Okay. Diyan mo muna. At ako walang, ang laki po ng kutsilyo ko. Kaya po tayong bawang. Guys, ayan. Luto na po ang aking tinola na pinag-importanan kong magbalat kanina na gamit ang kutsara at kutsilyo. So guys, ayan. Ma-ready kain na po kami. So bye-bye na. Pag-like and subscribe po ng aking YouTube channel, Sally Farmers. Bungal.